Walnut nine point nine nine. Kwentong Alamat. Muling bumabalik, Walnut nine point nine nine, Kwentong Alamat. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Puti Extreme Bleach Soap. Unang kuskos, tibag tiyak ubos. At Muling Pagdapo Funeral Home. Kamatayan mo, kabuhayan ko! Walnut nine point nine nine, Kwentong Alamat.
Magandang magandang umaga, mga kaalamat. D J Naomi at your service. Fresh sa umaga, fresh sa gabi.
Magandang umaga rin sa iyo, partner, at sa ating mga kaalamat natin na palaging sumusubaybay sa ating programa. D J Isabel, maganda sa umaga, ganun din sa gabi. San ka pa?
Kayo ay nakikinig sa Walnut nine point nine nine Kwentong Alamat.
Partner, alam mo ba ang kwento natin ngayong umaga? Tungkol sa alamat ni Maria Makiling at kung paano siya nabigo sa pag-ibig.
Talaga ba, partner? Aray! Umaga pa lang ang sakit agad ng ipapabahagi sa ating kwento.
<laughs> Oo nga, partner. Kaya wag na natin patagalin pa ang kwentong ito.
Okay, partner. Kaya sa aming mga taga-subaybay, naway makurot namin ang inyong mga puso sa kwentong aming inihanda na pinamagatang Mariang Makiling.
Sa isang malayong lupain, matatagpuan ang bathalang may angking kagandahan at kabaitan. Siya ay nagngangalang Maria. Si Maria ay tinaguriang nag-iisang anak ng dalawang makapangyarihang bathalang nagngangalang si Dayang Makiling at Gat Panahon. Sila ay kinatawang tagapangalaga ng bayan ng Makiling.
Maria, aking anak, ika'y dumako na naman sa lugar ng mga mortal?
Oo, Inang Bathala, ako'y nagtungo sa mga tao. Kay ganda at nakakaaliw pagmasdan ang kanilang pamumuhay. Marami kami napag-usapan at napagkukwentuhan.
Ngunit dahil sa pananabik niya sa mga tao, naging ugali na ni Maria araw-araw ang lumuwas sa bayan, kasama ang dalawang ita sa likod.
Kay ganda ng araw, ako'y mamimili muna sa talipapa.
Mang Kulas, nais kong bumili ng iyong paninda.
Aray!
Patawad, binibini, hindi ko sinasadyang mabangga ka. Masyado ka kasing mabilis sa paglalakad.
Pinulot ng mga lalaki ang mga dala ni Maria at nung nakita niya ang kagandahan nito ay bigla siyang nabighani.
Wala yun, pinapatawad na kita.
Maaari ko bang malaman ang iyong pangalan, magandang binibini?
Oo naman, Maria Makiling ang pangalan ko.
Kay ganda naman ang iyong pangalan. Ako naman si Gatdula. Ako'y nagagalak na makilala ka. Saan ka ba nakatira?
Ako ay nakatira sa bundok ng Makiling.
Maaari ba kitang bisitahin paminsan-minsan sa bahay mo?
Oo naman.
Hindi rin naman napigilan ni Maria Makiling ang gumaan ng kanyang loob sa lalaki at sobrang saya ng kanyang nararamdaman.
Oops! Nabitin ka ba? Walang aalis, magbabalik ang Walnut nine point nine nine Kwentong Alamat.
Walnut nine point nine nine Kwentong Alamat.
That song is brought to you by Relaxan. Kapag sumakit ang kasukasuhan, idaan na lang sa kantahan.
Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
This song is brought to you by Kangkong Chips by Josh Mojica.
Sa unang kagat, ginawa ko naman ang lahat.
Ako'y mali. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Umiiyak na lang palagi. Gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan?
Lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan.
At nagbabalik ang Walnut nine point nine nine, huwag magpapahuli kasi exciting na ang mga susunod na mangyayari.
Walnut nine point nine nine, Kwentong Alamat.
Hanggang sa nahulog na ang loob ni Maria sa mga ngaso. Hay, kay bilis mahulog.
Mahal kita, o aking Maria.
Mahal din kita.
Di nagtagal ang relasyon ni Maria at Gatdula ay hindi nalihim sa kaalaman ng ama at ina ni Maria.
Hindi maaari. Hindi ako makakapayag na ang aking bugtong anak ay mapapunta lang sa isang tagalupa.
Simula ngayon, di ka na maaari pumunta sa lupa at hindi mo na siya makikita magpakailanman. Puputulin na natin ang ating pakikipag-ugnayan sa mga tao.
Hindi maaari, Ama. Mahal ko si Gatdula. Hindi ko kayang wala siya sa aking piling.
Maria, anak, itigil mo na to. Huwag mo suwayin ang iyong ama.
Kung ganun, malaya kang umalis at di na muli makakabalik.
Mahal ko, di ako makakapayag. Si Maria ang kaisa-isa nating anak. Huwag mo itong gawin sa kanya.
Tuluyang umalis si Maria sa tahanan at bumaba sa lupa. Tinungo si Gatdula at pinagtapat lahat ang nangyari sa pagitan ng kanyang mga magulang.
Nagsama sila Gatdula at Maria. Nanatili mabait ang dalaga sa mga tao dahil na rin siguro sa kanyang minana na ugali mula sa kanyang ina na maunawain. Binibigyan niya ang mga tao ng mga ginto at pinapahiram at binibigyan ng mga kagamitan ang mga kapos. Lahat ng kanilang kahilingan ay tinutugunan niya sa paniniwalang lubos na mabait ang mga tao. Gamit ang produkto ng kalikasan at ganun din patuloy na pinapangalagaan ang mga kagubatan at iba pang yamang kalikasan sa lugar ng Makiling. Ngunit, ligid sa kaalaman nito na si Gatdula ay may lihim na motibo para sa dalaga.
Alam ninyo, napagkaalaman ko na may isang bathala ng lugar na maikling ito'y may taglay na kagandahan at kabutihan. Di lang ito, siya ay maraming pag-aari na ginto.
Yun din ang pagkakarinig ko. Pag nasa iyo na ang diwata na iyon ay sigurado na ang iyong kapangyarihan.
Maria, may malaki akong suliranin at ikaw lang ang makakatulong sa akin. Alam kong isa kang bathala at kaya mong ibigay ang aking mga daing. Ako'y tulungan mo.
Ang mga ginto doon ay hindi pwedeng maubos, sapagkat ito'y buhay ng kagubatan. Ngunit maaari kang kumuha ng maliliit upang magamit.
Masusunod, Maria. Alam mong tapat ang aking pag-ibig.
Pagkaumaga, dumiretso na si Gatdula upang pumunta sa lokasyon na sinabi ni Maria na puno ng ginto. Namangha siya sa kanyang nasaksihan.
Namangha siya sa kanyang nasaksihan, isang puno nga na puno ng ginto. Siya ay nasilaw at hinakot niya lahat ito, tila'y nakalimutan o di pinansin ang babala ni Maria. Inubos ng kuha ni Gatdula ang mga ginto na nagsisilbing buhay ng kagubatan at di na bumalik sa piling ni Maria. Uy te, slow down muna. Tayo ay makinig muna ng mahalagang balita bago magpatuloy sa ating kwento.
Himpilang walang kinakatigan.
Mata ng bayan, boses ng katotohanan.
Walnut nine point nine nine sa talahipitan ng inyong mga radyo. Ito ang Kwento Balita.
Oras dalawampu't dalawang minuto makalipas ang ikadalawa ng hapon.
Magandang umaga sa lalawigan ng Cavite. Ako si Lian Mendoza.
At ako naman si Isabel Mendoza.
Para sa balitang lokal, simula Pebrero, magdedeklara ng food security emergency sa bigas ang Department of Agriculture.
Ibig sabihin nito, maaari nang ma-release ang bigas mula sa mga warehouse ng N F A. Inaasahan ng Department of Agriculture na makatutulong ito para lalo pang bumaba ang mga presyo ng bigas sa pamilihan. Maaari na rin makabili ang N F A ng bigas mula sa mga magsasaka. Pero pinangangambahan naman ng Department of Agriculture na maaaring tumaas ang presyo ng itlog pagsapit ng Abril dahil sa posibleng paghigpit ng supply ng itlog.
At iyan ang mga pangunahing balita ngayong araw. Mula rito, ako si Lian Mendoza.
At ako naman si Isabel Mendoza. Salamat sa inyong pagtutok at hanggang sa susunod na ulat.
Salamat sa inyong pagtutok hanggang sa susunod na ulat.
Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Simulan na natin agad ang kwento.
Walnut nine point nine nine, Kwentong Alamat.
Di nagtagal, nasasaksihan niya na sa bawat paglipas ng panahon ay nasisira ang kalikasan. Ngunit ang mga tao ay walang pakialam. Patuloy sila sa pagkuha ng mga yamang kalikasan tulad ng puno at mga hayop. Ang kanyang mga kasangkapan na ipinahiram ay pinagkakaguluhan at hindi na nakababalik sa kanya. Di sila marunong tumanaw ng utang na loob.
Nag-iba na ang panahon. Ang mga tao ay sobra na nagiging sakim at walang pag-aalala sa kinabukasan. Ang kagubatan ay paunti-unti na nasisira dahil sa wala na ang gintong buhay. Ako ang may kasalanan nito, masyado ako nagtiwala sa mga tao. Hinagpis sa tiyak ni Maria sa mga nangyari at mga pag-aalala na, na di niya alam ang gagawin upang ibalik ang buhay ng gubat. Amang Bathala, ako'y nagkasala. Nagtiwala ako ng lubusan sa mga tao na mabuti ang kanilang intensyon sa kalikasan. Ngunit ang nangyayari ngayon ay nawawala na ng buhay nito. Ama, di ko na alam ang aking gagawin. Ako'y tulungan mo at pakinggan ang aking suliranin. Patawarin mo ako, Ama.
Sa kanyang pagsigaw, bumukas ang langit at bumaba ang kanyang ama kasama ang kanyang ina. Niyakap niya agad ang kanyang ina at binuhos ang kanyang mga luha.
Maria, minamahal kong anak, alam mo ikaw ay nagkasala, at dahil dito ay maaaring mamatay ang gubat ng Makiling, ang matagal nating pinangalagaan dahil sa iyong pagtitiwala sa mga mortal.
Amang Bathala, di maaaring mamatay ang kagubatan. Wala na ba akong magagawa? Lahat gagawin ko.
Meron, Maria, ngunit ito'y kapalit ng buhay mo at kalayaan mo. Ito ba ay hinahangad mo?
Oo, Ama, handa akong gawin.
Anak, di mo ito kailangan gawin. Hahanap tayo ng paraan.
Patawarin mo ako, Ina. Ito'y kasalanan ko. Ako ang punot bunga nito. Handa akong gawin ang lahat. Patawarin mo ako, Ina. Ito'y kasalanan ko. Ako ang punot bunga nito. Handa akong gawin ang lahat.
Ginawa na ni Gat Panahon ang huling paraan upang isalba ang kalikasan. Kumidlat ng malakas at humangin. Tinangay ang mga kabahayan at ang mga hayop ay tumatangis.
Maria, dahil sa iyong pagkakamali at tungkulin, ikaw ay hihimlay dito habang buhay at magsisilbing buhay na kagubatan. Simula ngayon, ikaw ang magsisilbing tagapagbantay at tagapamalaka ng kagubatang ito. Hihimlay ka na sa buong parte at ipapakita mo na ikaw ay laging nariyan. Sino man ang magtangkang pasukin na may masamang intensyon ang kagubatang ito ay matatawaran ng kaparusahan.
Lumaki at huminlay ang magandang katawan ni Maria sa buong sulok ng kagubatan ng Makiling. At makikita mo ang hugis na ito sa buong puok ng Laguna. Senyales na ang isang bathala ang nagbabantay at binigay ang kanyang buhay para sa kagubatang ito. Di nagtagal, kinilala itong bundok ng Maria Makiling at naging sikat sa lahat ng bayan dahil sa taglay nitong ganda at hugis ng babaeng nakahiga.
At dyan nagtatapos ang kwento ni Maria Makiling. So partner, anong natutunan mo sa kwento?
Naku, partner, sobrang nadala tayo sa kwento. Di ko lubos akalain na ganun ang kahihinatnan ni Maria. Kaya hindi lahat ng mahal sa buhay ay pagkakatiwalaan. Ikaw, partner, anong aral ang napulot mo?
Naku partner, isa lang ang pumapasok sa isip ko. May mga tao talaga na hindi nakukontento sa lahat ng bagay. Yun bang binigay mo na nga lahat para mapasaya mo siya, pero di pa rin pala sapat lahat ng to. Napakarami mapang-abuso sa panahon ngayon, partner. Kaya huwag tayong magtitiwala agad-agad.
Wow naman, partner. Ang lalim naman nun. Parang may pinaghuhugutan. Pero tama ka. At eto ah, konting advice lang. Ang aral talaga sa kwento na ito ay dapat marunong tayong maging mapagmasid at mag-obserba sa mga taong nakapaligid sa atin. Dahil ang pagiging makasarili ay walang magandang maidudulot sa isang tao. Ito ay nagdudulot lamang ng negatibong epekto sa sarili natin.
Alright, partner. Masyado na tayong nagpapahaba. Tara na't magpaalam sa ating mga tagapakinig.
Alright, partner! O ano, hanggang dito na lang mga kakwentong alamat. D J Naomi, fresh sa umaga, fresh sa gabi.
At muli, ito naman si D J Isabel. Maganda sa umaga, ganun din sa gabi.
Dito lamang sa paborito niyong kakwentuhan, Walnut nine point nine nine, Kwentong Alamat.
Walnut nine point nine nine, Kwentong Alamat.